Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, maglilinis po ang inyong Lola Inday ng mga halaman. Ayan. Marami na po tayong natapyas. Ito pa. Kasi po, marami pong lamok ngayon. Hindi ko makita yung gunting ko kaya ito na lang itak. Marami pong serpentina, kaya bawasan na lang natin. Yan pong serpentina ay mahalaga po yan kasi pag may emergency, yung tumataas ang high blood, tatakbo po yan dito para manghingi ng serpentina. Ayan mga kaibigan, no? Dami pong basura. Itong aking mga halaman, eh, ako lang po yan nag-aasikaso. Wala pong pakialam yan ng mga kasama ko sa bahay ng aking mga halaman. Ayan, maraming basura. Ito maraming tumubo. Ang bilis lumakas ay lumaki ng mga damo. Mabilis tumaas pala, lumakas. Sorry naman. Loading ng inyong Lola Inday, busy-busy ang buhay. Yung nito, putulin natin ito. Yan, para ito kasi eh, namamatay po yan sa masyadong mainit. Ito pa oh. Ayan po, oh, mamatay. Yan, may paru-paro. Oh, wala na siyang madapuan. Ayan. Kulit ng paru-paro ah. Yan, dalawa pa. Masyado pong maraming lamok ngayong panahon mga kaibigan.
Ito po yung ating ano, puno ng forever, itong ating guyabano. Oh. Nagkasanga din kahit pa paano. Ito ay ating oops, sorry. Ito. Yung mga queen of the night ko. Na muntik na ano, ito lang. Lagyan natin ng lupa yung queen of the night. Ayan, ayan siya. Mabilis naman pong dumahon itong mga pinuputulan ko ng halaman. Itong photos. May kakulitan din itong photos eh. Kung saan-saan lang yan umaakyat. Yan. Maganda din po sana pag may halaman, kaya lang kailangan alagaan kasi maraming lamok. Yung aking guyabano, oh. Yan. Ilang piraso pa lang yung kanyang dahon. Kasi tawag dito, si blueberry. Paakyatin ko na lang yan dyan, oh. Kaya lang pag tumaas ito, kunin na lang muna natin para mababa lang yung kanyang gapang.
Yan. Si ano, si tawag dito. Si Potos, kawawa naman si tatapon natin, dyan na lang siya. Tubo lang yan. Grabe. Yan ang mga kaibigan yung aking tawag dito, kalamansi na wala ng dahon kasi inuubos lagi ng uod. Eh pag pinatay ko ang uod, kawawa naman. Minsan, nakakasawa din maghalaman. Kaya lang, pag mahilig ka talaga sa halaman, hindi mo rin sila matitiis. Aalagaan mo pa rin sila kahit nakakapagod na. Yan.
Magkano ba yan? Ayan, isa. Magkano order na price? Saka isang fries. Konti lang yung ano ha.
Yung tawag dito? Badyang. Payat na rin si Badyang. Maraming atis dito, oh. Bayaan ko lang yan kasi lalaki din yan. Si Badyang kung saan-saan na lang tumutubo. Merong ano dito, eh. Yan si Forever. Tinanggal ko na kasi. Lilipat ko nga siya dito banda. Buhay naman na, kaya lang. Ilang piraso lang yan sa mga dito siya para mainitan siya ng konti. Kasi si Forever gusto niya mainit yung lugar niya. Kaya ilagay natin dyan sa mainit. Yan.
May atis na dito na malaki. Tapos, bakit kaya dito may ano dito? Ayan yung atis. Agoy. Nakasundot ng mata. Tapos yung aking malunggay dito. Yan, may bago ng mga ano, suhi. Ay, mga kaibigan. Gusto kong putulin itong cactus. Ito niyo yung cactus, ang laki. May walang bulaklak kasi nga, hindi siya naiinitan. Wala. Grabe mga kaibigan. Kasi ano, naku, papatayin pa yata itong tawag dito. Papatayin pa yata ito si Christmas tree kasi ayan o, parang ahas. Yung katawan ni Forever oh. Ayan na oh. Ito nyo. Umikot na sa katawan ng aking Christmas tree. Kaya nga tinalian ko. Kasi baka bumagsak siya. Kawawa naman. Matira na lang yan ang matibay sa kanila ni Forever. Kasi ginapangan na yung buo niyang katawan eh. Ayan o, si Forever oh. Dati ayaw na ayaw ko ng halaman na to kasi nga masukal. Kaya lang, pag naamoy mo naman mga kaibigan ang ano nito, ang bango nito, Diyos ko po, mabango pa sa mamahaling tawag dito, mamahaling pabango. Yan. Andito lang po yan. Dati yan nakalagay sa ano yan, sa tawag dito, sa paso, ay sa timba. Kaso, nabiyak yung timba, kaya nilagay ko sa sako. Ayan, puro yan lupa. Kaya nilalagyan ko yan ng mga paso-paso dyan para hindi maumpag yung lupa. Ayan, si Guyabano lang talaga yung nakatanim dyan dati. Kaya lang nga, dahil dito sa tawag dito, Yan mga kaibigan. Dahil kay Forever. May kaagaw na dyan si Guyabano. Na-shoot dito yung mga dahon. Alam niyo mga kaibigan, mahigit ano eh, mga almost 1 month ako nawala dito sa bahay kaya walang nag-alaga nitong aking mga halaman. Pag hindi rin alagaan ang mga halaman, hindi rin maganda. Kasi baka ahasin. Yan o, parang ahas tuloy yung mga lumiko-liko na katawan ng ano, baging ni Forever. Ito si Forever kasi nagbabaging yan eh. Oh, yan, ganyan yan. Ito pa. Lalagay ko yan dito kasi pinaikot-ikot ko yan, tinali-tali ko yung kanyang mga tawag dito, kanyang mga sanga. So, para hindi siya pumunta sa kalsada. Ayan. Mapupuno ito ni Forever ang aming harapan. Yan o mga kaibigan o. Wala nang dahon yung aking kalamansi. Pero may bunga siya oh. Hinog na nga. Ayan pang isa oh. Yan, pwede nang pang piga-piga yan sa sausawan. Tapos ito naman si ano, badyang. Ganyan na lang kasi namamatay ang kanyang dahon. Pero yun, malalago yun. Kasi nasa tapat ng ano to eh, ng aircon. Eh mainit po yung buga ng aircon, di ba mga kaibigan? Paminsan-minsan lang naman nagbubukas ako ng aircon dito sa aming area kasi laging bukas yung aircon ng aking apo. Eh, malaki po ang ating babayaran sa kuryente. Yan. Tapos yung aking malunggay. Ayan. Tinatiyaga ko ito kasi kapag lumipat na yung aking anak sa bahay talaga nila, eh wala na kaming malunggay na pagkukunan. Kaya nagtanim ako dito. Ayan oh. Oh. Ano lang ito, mga ewan ko kung 3 buwan na ba ito o 2 buwan. Yan po ang malunggay. Sana lumago siya. Pero meron akong tinabi doon na ano eh, pangtanim.
Yan mga kaibigan ang aking mga halaman. At ako'y naglinis. Ayan oh. Yan ang mga kinuha ko. Mga pinutol ko. Siyempre, ako din yan ang maglilinis. Wala pong maglilinis na iba yan, kundi ang inyong Lola Inday. Mamayang hapon ko na po yan aayusin dyan kasi masyado na pong mainit ang panahon. Tanghali na. Tanghali na mga kaibigan. Ipunin ko lang muna. Wawalisin ko muna siya. Yung aking walis na may tangkay. Ayan, oh, maganda po itong ganitong walis kasi hindi po sasakit yung likod. Hindi ka yuyuko ng sobra. Ayan, hindi muna yan para hindi pumunta sa kapitbahay. Minsan yung mga dahon ng mga kapitbahay pag umihip ng hangin. Pagkatapos nitong aking linis sa aking halaman, maglalaba na naman ang inyong Lola Inday. Ganun lang talaga ang routine ng buhay sa loob ng bahay, maglilinis, maglalaba. Ano pa? Yan, mga kaibigan. Ganyan na muna sa ngayon. Ito lang ang aking ano, inayos muna kasi masyado po siyang masukal. Yan, yung forever, oh. Ang daming ano yan, oh. Ang daming buko. Ang daming bulaklak. Tapos yung aking basurahan puno na. Puno na rin yung basurahan ng anak ko. Ito naman yung aking mga bugambilya. Mabuti na lang at nabuhay ito muli mga kaibigan, oh. Kita nyo, marami pang mga patay na dahon kasi naihian siya ni Impoy. Ganon yun. Pag naihian ng aso ang halaman, namamatay pag hindi agad na lagyan ng tubig. Yan mga kaibigan. Isa pong magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. At Pawis lang po tayo tuwing umaga para po lumabas yung mga toxic sa ating katawan. Ayan po. Yan, yung aking dapo, andun pa rin. As usual, yung aking mga photos. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po. Ayan, naka almost 20 minutes na pala tayo. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa inyong panonood sa lahat po ng aking mga pinapakita sa inyo ng mga video. Ingat po tayo palagi. God bless us all po.